Eh, tatanong ko sa nanay ko kung ano, iuwi yan o ano.
Oo, sayang kasi oh.
Oh, iuwi ko na lang yan ang mga tapon. Sayang yung ginawa ko.
Iinitin bukas, di ba?
Magigagaw daw kami ni Ken Balina. Ano ka ba, Jonathan? Ikaw talaga, oo naman eh.
Ha?
Magpipinsan kami.
Si Long Hair. Pero magigising yun.
Agigagaw kami ni Ken.
Minsan bababa ako alas 4. Ako natin nakaboxer.
Alas 4 ng madaling araw?
Akit ko dito.
Ano ka nagigising, Ate Jen? Ay, Jen.
Din, iihi.
Si ano?
Ah.
Ako nagising sa umaga.
Sino? Si Salman?
Alas 9 ako pinagbababa niya.
Yummy food. Wow, go.
Ay, nababa ako minsan.
Eh, di ba may pasok na sila? Maaga pa nagigising.
Diba ate na, pati na eh.
Ano, wala pa. Hindi pa sila.
Nalinis? Wala na ako anong kinuha ko.
Di ba namin yung mga slice ko.
Jonathan is our pinsan also, yes. We are cousins here.
Pero ano nga, ipasa mo nga sa akin yung ano ng, ano sandwich.
Kalami ka ako. Maylin type. Ay, nako, Jonathan, nandiyan ka na naman eh.
Marunong po yung anak, ano mo eh.
Kalami ni Maylin, pasaway ka.
Yung tatay mo marunong din matulog siya eh.
Eh, maaga na
Mahina mata mo?
Maaga na siya pag nababa ko, wala na. Naalis na.
Sige, sige, sige.
Ay, sorry.
Sige, isasend ko na.
Eh, lang tayo.
What?
Hi, baby girl.
What do you need?
Wash your face ba? First. Ang baho mo, anak. Ba't ganyan ang amoy mo? Nakakaloka ka.
Ano yan, amoy laway?
Oo, amoy laway na hindi maintindihan ng
Ha ha ha, mag-12 na. Puyat kasi.
amoy puki na hindi mo maintindihan, amoy dae.
Ay, puyat ka pala.
Ay, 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 mami ko.
Akin na. Buti naman.
Buti hindi natapon kay ano.
Oo nga. Kaya nga.
Amoy luga! Akin na nga yung pamunas.
Jonathan, which do you want? Jen or I?
Akin na yung pamunas.
The one on the table.
Akin na yung pamunas.
No, I want to close it to keep it in the refrigerator.
Ah, Mama. P.
No, you didn't throw it by mistake outside? Nobody threw it?
Which one?
The sweet on the table.
Noon sa akin takip noon, yung chocolate.
Ano, walang takip yan.
Anong chocolate?
Ano chocolate?
Hindi, hindi ito. Yung isa, yung mahaba, malaki.
Maybe this time.
Itapon ko na kaya ito. Wala nang ano nito eh.
Ano yan? Gawa. Baka mamaya bigla hanapin eh, may ano ka ba?
Meron din kasi dito eh.
Ha?
May gawa din ata dito.
Saan?
Dito.
May gawa rin dyan?
Opo. Ay, ate, doon lang ganyan sa Ate, ate, may gawa kang gawa?
Walang Jonathan sa inyo. Ano ta? Same here, bro.
May naitapon ba kayo yung cover nito? May cover daw ito eh.
Wala eh. Yan lang. Ako lang ako nagdala nito eh.
We don't know.
Yan lang ang nadala ko. Walang cover.
Walang cover.
Ang na ngayon ano dyan.
Yung nagla-live ka tapos iniwanan mo yung live mo.
Plastic.
Waray-waray.
Oo, gawa pa isa.
Anong waray-waray, Jonathan?
Wala yung pa wala.
Ito
Ha?
Wala.
Na walang ano, yung walang asukal.
Walang hindi. Puro asukal itong mga ano.
Sito, saan to?
Isa may shake ko.
Ate, may gawa ka po bang gawa?
Hmm? Ito sa akin to.
Ay, alam ko din ata yan.
Ate, may gawa ka po
Dito ko nilagay. Ano ba
Hindi, Ano ba yan?
Waray.
Ay, gawa kang gawa.
Sir Jerry and Sono is missing. Yes, Gauken. They're missing.
Practice ko uminom ng ganito.
Wala po sila.
Ano yan natin?
Ate, pinapaano niya
Ay, may naman ko naman yan.
Ay, Gauken, oh, here.
Uminom ka? Ako nagawa nito. Tikman mo. Saan natin? Ayun. Yung kulay blue.
Si Christine. Hi, Ten.
Tikman mo Hi.
Ken Balay na si hi.
Ano to? Pure na ano.
Hi, Ken. Ano, Ken?
Ken.
Hi, Ken.
<laughs> Ana, sinong anak? Walang Ana dito eh.
Ana, ana.
Si Christine yun.
Ana, ana. Ana, ana, meron. Ana, ana, meron.
Ana-anain kita. Gusto mo?
Ikaw talaga ano ka. Oh.
Ana, ana.
Ah, mama!
Yung nagkakatawa kayo, may mga panira talaga ng moment eh, no?
Panira ng moment.
Ayan ba? Ayan ba yung kinuha na namin?
Hindi. Sarap ah.
Yan ba yan dito galing?
Ito daw, ito daw po mga siya sa labas.
Sa matamis? Ay, mas maliit lang.
Ay, ba to? Ano ba to?
Oh, siya, yan naman siya.
Jonathan, sige nga. Tara, ha ha ha.
Hindi na, maliit lang.
Hello, Annalyn. Hello, waray-waray, sabi niya.
Hello?
Aray, waray nun. Hi, Ani. Oy, hi daw, Anina.
Baka hanapin yung meron meron pa.
Good morning po, host from Quezon City, Philippines. Shout out and Anislor Channel.
Muna muna kami, baka natin yung inana.
Okay.
Alam mo, agad ko ganito, isang kilo na nawawala sa
Ang kilo?
Hindi, babalik yan.
Oo.
Babalik yan.
Ilang pounds ka ba? Ilang kilo ka?
Di pa ako nag-abroad, payat ako.
Pero in fairness, ang lusog mo ate, no?
Hindi, babalik yan. Pag
Paano tumaba? Anong iniinom?
Hindi, nagsabol ako ng katawan ko.
Ay.
Ha?
Kahit nasa Qatar ako, nasa Oman ako. Ito pa rin katawan ko. Pag ako umuwi ng Pilipinas,